So itong isang ito ay 45 kilos. Grabe, laking tuna nito. Yun, tuna.
Dalawang malaki binaba ko din.
Andiyan! Host!
Wala binababa.
<laughs> Tatlo nga malaki!
Yan. Ay, nakaano ka.
Tuna, tuna. <laughs> Boss, ilang kilo yan? Laki nun ah.
Oh, dili, akin yan. Oh, ano yan, malaki.
Ito, mga tuna na yung ibababa nila. Grabe, laking tuna nito. Ilang kilo to? Wala nang kasulat? Ayun. 39 kilo. Ito pa. Ilan to? 46 kilo. Meron pa tayo nakikita na isang tuna doon sa loob. Parang mas malaki yun kumpara dito sa mga naunang nakababa dito. So itong isang ito ay 45 kilos. Grabe, laking tuna nito.